Day muna, thankful sa mga blessings sa kabila ng mga busy schedule. Ang pagdalo o pagpunta sa simbahan ang pinakamagandang ginagawa ng KimPau. Gaano man kaganda ang kanilang career ngayon, taos-puso silang nagpapasalamat sa lahat ng natatanggap. Sunday Church Day, may mall show sila mamayang hapon, pero gagawa ng paraan para magpasalamat kay Lord. Hindi na makapaghintay ang lahat sa magandang mangyayari this coming March 26. Ayon nga sa mga komento, kaya boto ako sa KimPau. Maka-Diyos, ano man ang kanilang narating, patuloy na nagpapasalamat. Sure kami after ng first movie, marami pang kasunod yan. Hindi yan iwan ng management. Ang daming nagmamahal sa kanila. Mahal namin kayo, KimPau. Saan man dalhin ang inyong relasyon, susuporta kaming lahat. Ayon pa sa isang komento, OMG. Kimi, pag-usapan na lang daw ninyo. Ang cute ninyong dalawa. Salamat sa inyo, KimPau, sa pagpapasaya sa aming buhay. Pero talaga ang happy pill ko. Love you both, my one and only Kimberly Sue. Ayon pa sa isang komento, ang ganda ng mga sagot ni Pao ngayon. May linaw na kahit hindi indirect ang pag-amin. Sabi ko na nga ba, baka sa MediaCon, umpisahan. Meron pa yang ilalabas sa next. Anong say ninyo sa panibagong update na ito?